Hi guys, good morning mga kamamshis. Hello. Yeah, so dahil almost 12 o'clock na dito, afternoon, wala pa po kaming lunch. Kakatapos na mag-almusal kasi late na po nagising. So, ano bang gagawin natin? Ito kasi yung daily routine ko. Hindi naman kasi yung daily kasi talagang
ね、ママ、この汚いやつも取って。
mamaya ko na kunin yan. Yan. Itong favorite ano ko, siesta time. Alas 12 siesta no. So, yan. Gawa tayo ng iced coffee. Ayan guys, bali, lagay muna tayo ng ice. <laughs> Gusto rin to ng ano ko, ni Babsy. Hi Babsy! I know you like this. Hintay mo na naman to. So, wait ka lang dyan. Gagawa tayo, okay? Here. Mas maraming ice, mas masarap. So, I just buy this sa malapit na supermarket. Ito lang yung iced coffee. Yan, may instant silang iced coffee na nabibili sa supermarket. Tapos, ang milk na nilalagay ko, pwede na siguro ito. Wala tayong ano eh, milk for iced coffee. Pero, this is really good din kasi masarap ang milk na to. Oh my God! Look at that! Oh, gosh. Tapos ito naman, this is the syrup. Yan. Wala kay, may mga nabibili din sa supermarket ng mga ano, instant syrup, yung naka-cup na maliit. Pero guys, kasi syrup lang naman yun. So, hinomemade na natin. So, homemade syrup. Ako nang gumawa niyan. Siguro lagyan lang natin siya ng... Ako kasi, marami na siguro yung 1 tablespoon. Lagyan na, pero mas preferred ko yung medyo matamis kasi pag pagod ka, so 1 tablespoon syrup lang lalagay, ha? Yan. Pag pagod kasi tayo, mas advisable yung matamis. Pero not much kasi alam nyo na, iniintindi pa rin natin yung diet.
Diet-dietan. <laughs> Sa mga momsies dyan na diet-dietan. Yan. Naku, you must try this, guys. Kasi, ay, pero dun sa mga hindi naman mahilig magkape. Yan. Meron din yung iba, gusto ng kahit sobrang init, kahit na summer, ang iniinom pa rin na kape is yung hot, hot coffee. Yan. Okay. Let's put this back to cryogenic. There you go. So, oh my God! Ala, <laughs> sobrang, sobrang dami na. Wow. Ang sarap. So refreshing. Tsaka, yung aroma ng coffee, yun talaga. Para siyang freshly, ano, squeezed na coffee bean. Sobrang sarap, guys. Alam nyo, hindi nyo na kailangan pumunta ng Starbucks para
愛知県は晴れて厳しい暑さになるでしょう。
Ayan. Makapag, full, ano ba?
37度の予想です。岐阜県は晴れ、厳しい暑さになるでしょう。
Grabe, sobrang sarap. Iced coffee.
What?
Wow.